Miss pa yan.
Ano susulat
Aba, ilang kaming witness? Isa, dalawa, tatlo, apat, si Summer pa.
Dalawa, Summer pa.
Mm.
Waffle.
Si Waffles. Sulatin mo na.
ko? Ano susulat ko?
Ako po, si...
Na ikaw si Pfizer May.
Turuan mo, turuan mo nga.
Ako po. Ako si
Ay, sa, kahit pa English sa yung nanay.
Pfizer May. Bawal anak may bura. Kailangan hindi pwedeng tampered yan. Pfizer May Tanyala Bendicto. ten years old.
Ay nangangako.
Maya kasi.
Hindi pa nga.
ten years old?
Mm-mm.
Ano ba?
Ay nangangakong
Wala!
nanga
Ay, kaya talaga
Ayan mo, nangangako.
Nakanganga.
ko. Nakako na talaga.
Anong nako? I-bracket mo. Open, close parenthesis.
Kala ko hindi pwedeng tamper.
Hindi yan. Ay, wala namang bura. Nanga.
N G A.
Yan. Alam niya yan. Ngangakong
Si Akong ay...
mag-aaral. Magtatapos. Magtatapos. Magta. Tapos. Ng pag-aaral.
Ano yung ate, napanis na yung kanin?
Hmm?
Kay Waffles yun.
Ay, si Arnel nga, binigyan ng isang tambak na kanin ni Brian.
Oh.
Ando, nakabilad sa bubong.
Ano pa? Ano pa? Ano nga sabi ate? Ano nga? Na, nangangakong magtatapos ng pag-aaral.
Hmm? At hindi mag-aasawa.
At hindi mo, hindi mag-aasawa.
At hindi muna mag hindi
At
Bo-boyfriend.
magbo-boyfriend at mag-aasawa.
hindi magbo-boyfriend.
At mag-aasawa.
At mag-aasawa.
Hindi mag bo boy mag-boyfriend.
B F na lang.
At di pa mag-aasawa.
Gat, di.
Di pa
Hanggat hindi tapos.
mag-aasawa. Seryoso eh, papadala ko yun sa abogado mamaya.
Mm.
At umaasang dito. Mm. Susuportahan ako. Patay ka ngayon. Support. Ikaw ng ina. Susuportahan ako ng aking
Ninang.
ng aking Ninang Crystal Bien Ladao. Dito, Bien. V I E N. Bien. N. Tara mo naman akong kape. Hindi pa. <laughs> Ladao.
Masarap ako sa, masarap ako sa kasunduan eh.
L A D A O.
Siya palang inggit mo eh.
Oh.
Ahara ka.
Hanggang
<laughs> Visit ka.
Laki.
Matubig mo.
an ano kayang year yan?
Bago to? Ito yung baso ko.
Anong year na siya?
Ayos lang yung sulat ko.
Anong year siya?
Hmm.
Anong year siya? Anong
Pero matanda yung sulat ko yun.
Anong year, anong year na siya matatapos ng college? Anong taon?
Ay, basta.
twenty. Siyempre, meron niyang, ano, dapat meron siyang term.
Term, term.
Alam naman eh, nag, naghinto.
Hanggat buhay.
Pinag-aral uli, naghinto, pinag, ay, hindi pwede yun.
Oh, di hanggang ano? Ano bang grade na ngayon?
Grade, grade five.
twenty twenty-three.
Five.
twenty twenty-six.
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Mm. Bago limang taon sa college kasi katulad ng kanyang kukuhanin, limang taon, ilan?
Bago apat uli. Ay di, ano na? eleven. eleven years. From now on, eleven years.
Ha? Hindi, mamaya. twenty ano yun?
Hmm?
eleven, twenty-three plus eleven. Hmm.
Ay di
twenty thirty-three.
thirty-four.
Ay, twenty forty-four.
twenty, twenty thirty-four.
thirty-four.
Ha?
Hindi.
<laughs>
twenty-four.
twenty twenty-three
Di ba
Plus eleven.
ngayon eh.
eleven G?
Plus eleven nga, thirty-four.
Oh, tama. twenty twenty, twenty thirty-four.
Tagal ah.
Valid. Ba- valid hanggang twenty thirty-four.
Oo nga.
Mm-mm. Hanggang, ano nakalagay?
Ah, oo nga pala.
Hanggang.
Ah, tingnan niya.
<laughs>
Hanggang, abo may hanggang nga. Hanggang twenty thirty-four.
Tamang kasunduan niya. thirty-four.
Mukhang matanda yung sulat ko.
Mm. Mm-mm. O, lagyan mo dito.
Maganda nga yat, kaunti lang ang ano eh.
Dito. Tuldok. Mm. Lagyan mo dito. Sign, si, ano? Sign mo, pangalan mo, oo. Sign by.
Pa paano?
Buong pangalan mo na lang.
Sign.
Pangalan mo.
Pangalan mo na lang.
Ano buong pangalan?
Bago pirma mo sa itaas, bago Ninang Intal, pipirma din, pangalan din, pirma.
Tapos mga witness pa.
Oo, may witness. Ang Lola Bian.
Naku, patay na kami. <laughs>
Ay, di ang <laughs> Tita Bebe.
Ah.
<laughs>
Matigok na kami.
Tapos,
Grabe ka naman.
Grabe ka naman. eleven years lang yun. Oo mo naman.
Ikaw ay fifty-four ngayon plus eleven. Ay sixty-five ka
pirma ka.
Mm-mm.
laang. Buhay na buhay ka pa nun ha. Alive and kicking. Pero may tungkod.
Mm.
Di pag lang kay Maisel, no?
Ay, so, Ninang Intal, aka na. Ay, Ninang Intal lang susulat.
Lang! Ang pangalan niya.
Si Ninang Intal lang susulat.
Bahala kayo.
Oh, sulat Ninang Intal. Mm, yan ay ano ha. Hindi yan bastang ka, hindi
Kabila dapat.
Aba, naka, naka ano yan, naka, anong tawag doon?
yan. Mm. Nagkasundo ka sa kapiragot na papel. <laughs> Yan. Oh, yan ang kontrata nila ha. Oh, perma. Oh, witness. Lagay mo sa ibaba, ikaw ang witness.
Lagay mo muna witness, be.
Hmm.
Tapos two.
Tsaka yung toyo, isama yan. Witness ang toyo dyan, ha? Oh. Mm.
Electric fan, no witness, <laughs> witness.
Mm. Witness. Pangalan mo. Perma. Mm. Kasunduan yan malinaw, ha? Walang lalabag niyan. Mm, abaw, panis. Mm.
Mm-mm.
Mm, tago mo yan, anak.
Mabahong witness.
<laughs> Oh.
Mm-mm.
Basahin! Hindi nyo na nga binasa eh. Oh.
Ako, si Paiser May Tanyana Benedicto, <laughs> ten years old, ay nangangako magtatapos ng pag-aaral at hindi magbo-boyfriend at di mag-aasawa. At umaasang sasuportahan ng aking ninang <laughs> Crystal Delgado hanggang twenty thirty-four. <laughs> Yung Crystal niya ay...
Ay, mali.
Ay, mali! <laughs> Baguhin, baguhin. Bay ayusin mo yung spelling, be.
Ba't mali ang ano eh? Ba't mali ang name?
Ano ba? Dapat ay ano? Mali spelling.
Digit. Why?
Y.
Void, void.
Cre oh. <laughs> Void na agad! <laughs> Void na agad! Oy, napaka...
Pangalan lang.
Hindi. Ay, pero... <laughs>
Magpapalata kayo.
Oh, di ka mag-aasawa ha. Yan ay sumpaan. Ninyong dalawa. Ha? Ng ninang. Ang ninang ay... Oh, magpapaaral sa kay Paiser. Ayan, oh, ang nin ang tita, ah, bebe, ang ikaw ha? Alam mo na ha?
Ay, di dapat kay Tita Mari pag silang dalawa kay Tita Mari si Tita Bebe, dapat may ganyan din.
Oo, magkukontrata din sila pagka nagkasundo sila.
Mamaya, pag pagpunta namin doon.
Ge, ano na, okay na? Sige.